Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Ayan. Uh, ngayon nga po ay nagkaka, nagkakausap-usap na naman sa G C. At usapan po ay uh, tuloy na tuloy na ang Christmas party ng Patlin Lovers Meet and Greet uh, Together Herlene. Pero inaasahan pa rin nila na darating si Patrick Bolton kasi uh, hindi po talaga nag-reply na si Patrick after nung nagsabi siya na hindi po siya makakarating. Ayan, kaya po ang ginawa po ng admin is uh, inaano po niya na kung tutuloy pa ba or hindi kasi ah, uh, yun naman po ay kagustuhan ng lahat na ituloy kahit po wala si Patrick Bolton. Ah, yan po ay itutuloy pa rin natin. At marami pa pong interesado kasi si Herlene ay napakarami daw pong ay bibigay na pa-premyo, may pa-games, may kung ano-ano pa. Uh, yun po ay one thirty uh, one thirty ng hapon po ang start. Ang tapos po ay alas singko ng hapon. At yun po ay uh, sa ambagan po na one thousand, ayun po ay libre na ang kain at yun po ang gagawin nila doon. Libre, may libre na po ang kain. Lahat na po ay mal, ano doon. Tapos ay may pag-games po, may pa-premyo. Yun po yung uh, ano ng admin. Kaya, pero sinabi naman ng admin na hindi pa yun ang last meet and greet. Mag, magmi-meet and greet pa din sa next po. Pero kasama ng ating uh, presidente, Virginia Quirin. Hindi po siya kasi makakauwi ng Pilipinas. Kaya po uh, mga admin lang dyan sa G C, yun lang po yung makakarating. Pero uh, ang sabi po nila is kay, lagi kayo lumapit kay Herlene para masulit niyo yung four thirty hours at lahat ng mga katanungan ay pwede niyo itanong doon. At sabi ni admin is siya, si Herlene ay magmi-message na laang doon para makita ni uh, Patrick Bolton kasi nasa G C naman si Patrick Bolton. Uh, ang problema ay hanggang ngayon hindi pa rin nagsisin si Patrick. Wala siyang update sa kanyang uh, after six days, wala po siyang update sa kanyang Facebook. Lahat po, wala po kahit isa, wala siyang nare-replyan kahit yung pinsan niya na si Sir Ricky Man, wala pong nare-replyan si Patrick. Kaya po yung uh, sabi nga, nga po nung nakausap ko kahapon, Antok pa ako. Ang aga po kasi ng usapan sa G C kaya yan, uh, kakagising lang natin, yung alaga ko ay pinatulog ko na. Uh, yun po yung usapan sa G C na tuloy na tuloy ang Christmas party kahit uh, dumating man o hindi si Patrick Bolton is tuloy na tuloy po ang Christmas party meet and greet. Kahit na laging si Herlene ang nandun, ayan, at least sulit na sulit daw po yung gagawin nila kasi marami daw pong papremyo, maraming pa-games, maraming uh, gagawing uh, uh, pa, ano, uh, kasayahan doon sa party. Kaya ayan, enjoy po kayong lahat sa mga pupunta. Ayan, December one po ang deadline ng ambagan na one thousand at December ten po yung uh, schedule ng time na uh, Christmas party meet and greet. Kaya kung pupunta po kayo, ayan, mag, kagaya po ng sinabi ko, yung hindi pa naka-join sa Patlene Lovers fan page, i-search nyo lang po sa Facebook, Patlene Lover fan page. Tapos mag-join po kayo doon at mag-comment kayo na kayo po ay sasali para po ma-add kayo sa G C at makita po ng admin na kayo ay interesado sa meet and greet. Yung iba po ay mga taga Isabela pa yung mga pupunta, yung iba ay taga uh, Pampanga, Laguna. Yun po yung mga nakikita ko na mga address na binibigay nila. Kaya po, ayan, kita-kits po sa lahat ng mga pupunta doon ng uh, meet and greet Patlene Lovers. Yan, Christmas party. Enjoy po kayong lahat. Andyan, ang karamihan po ay mga senior. Ayan, sila Ate Delia, Ate, uh, Mami Nancy, um, Mami Vivian. Ang dami pong mga uh, interesado sa G C C, Ma'am uh, Maricel, Marian, Margie. Uh, yan po yung mga naandoon na uh, excited na excited na yung karamihan dyan sa atin. Ayan, parang forty plus na po yung uh, nag, nag, ano, nag, nagpalista. Ay di meaning po ay di nasa forty K na yun. Ay yun po naman ay sa pagkain at sa pag-games ilalagay. At yun nga po bayad sa reservation sa hotel. Kasi social po yung hotel na kinuhanan nila gawa ng yun nga ay para safety si Patrick Bolton. Ang problema naman ay hindi dadating. Kaya yan, Aasahan lang po ninyong makikita doon na sure ay si Herlene at saka si Sir Wilbert. Hindi na po niya manager si Sir Wilbert, pero willing po si Sir Wilbert na magbigay ng premyo para sa ating mga Patlene Lovers. Nagpapasalamat po kasi siya kasi sa binibigay na suporta natin kay Herlene Nicole Budol. Ayan. Ayan. Kahit po na wala si Patrick is nandyan pa rin si Herlene kasi si Herlene ay uh, hindi siya bumitaw. Kung ano yung sinabi niya noon. <laughs> Naantok po talaga ako. Yung sinabi niya yun, yun din po yung uh, gagawin ngayon. Yun po yung ginagawa niya at yun, yun, yun pa rin po yung uh, gagawin at gagawin daw niya. Kaya uh, nandyan man si Patrick Bolton o wala, uh, talagang uh, anuhin pa rin niya, ipagpapatuloy pa rin po niya yung Patlene Lovers natin. Ayan. Ay nakakatuwa po isipin na nandyan ang ating ano, Patlene Lovers. Ang dami pa rin po, ang daming, ang daming nanghinayang, ang daming uh, nadismaya. Pero nang dahil sa pag-unawa nila kay Patrick Bolton is, yan po, bumalik yung kasayahan nila. Pero ako, hindi pa rin ako umaasa kasi gusto ko pa rin na sa mismong bibig ni Patrick Bolton marinig yung mga sinasabi at pinag-uusapan sa G C na pag, uh, si, yun nga, nag-message nga po si Patrick Bolton na uh, siya yung, siya yung magbibigay ng, uh, ng time, ng date, at siya yung mag-schedule kung kailan ang meet and greet ng bawat uh, pat, uh, hindi lang sa Patlene Lovers, sa lahat na sumusuporta sa kanya. Gawa ng, yun nga po, kaya pala ganun is uh, mahigpit yung schedule bilang isang militar na kalilipat laang is uh, kailangan po pala na focus muna dun sa kanyang uh, mga ginagawa. Lalo-lalo na hindi pa stable yung kanyang schedule, kaya po wala siyang, wala siyang panahon na makapagsabi kung kailan po ang tamang, uh, tamang date o time na kanyang uh, pwedeng, uh, pwedeng gawin, pwedeng i-meet and greet ang mga, ang mga Patlene Lovers at mga tagahanga niya. Kaya hindi naman tayo ini-isip ni Patrick, ang problema lang talaga sa schedule lang pala niya. Kaya ayan po, uh, Wait, wait tayo kung ano yung mga mangyayari sa ating uh, Patlene Lovers. Ingat lang po tayong lahat at ayan, good luck po at uh, congrats sa mga mananalo sa ating uh, December, sa Christmas party sa December ten. Uh, sana po ay next year o sa susunod na mga taon ay marami pang Patlene Lover meet and greet na mangyari, Christmas party, at sana'y maka-attend na din po tayo pag nandyan na tayo sa Pilipinas. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dahil uh, mas lalo po pong dumadami yung supporters ng Patlene Lovers. Nung kahit nag-back out si Patrick na ang iba ay pinanghinaan na ng loob is mas dumami pa rin po yung sumusuporta sa atin. Ayan po, lumalawak na po yung ating uh, uh, taga-suporta dito sa ating Facebook. Sana po ay uh, huwag niyong i-skip yung ads natin kasi doon lang po yung time para tayo po ay makakita, kumita. Uh, kung hindi man po tayo pala rin, kung hindi man po tayo pala rin sa ating uh, uh, sa ating every month na pag-YouTube, yung wala po tayong masahod is uh, okay lang po yun. Ang mahalaga po is uh, magkameron po tayo para po uh, kahit po late ko na maibigay yung aking gift sa inyo by January or sa mga February, mga araw ng puso, mga ganun. Iso-surprise ko na lang po kayo. At ngayon po ay bago pa lang talaga ako nakaka-recover dahil two months pa lang po ako dito sa Saudi ay nagbabayad-bayad pa ng mga utang. Dahil puro utang po ako nung ako po ay umuwi dahil nga po namatay yung aking papa ay kailangan pa akong umuwi. Ayan. Uh, kagabi po ay hindi na naman ako nakatulog kasi sumagi talaga sa isip ko yung uh, yung panghihinayang na hindi ako umuwi ng birthday ng papa ko na ako na yun na po sana yung last na celebration na aming mapagsasaluhan, mapagsasama-samahang pamilya. Kaso po ay hindi ako umuwi. Ang pinili ko ay handaan na lang po siya ng lahat ng gusto niyang handa. Tapos hindi pa ako umuwi. Kaya po yun. Kaya yan, habang buhay pa ang inyong mga magulang, buhay pa ang inyong ano, sulitin ang bonding kasi hindi natin hawak ang buhay. Ganun po pala talaga. Ako po ay lagi nasa malayo kaya yan, hindi ko po, hindi ko po lubos maisip na nasa huli talaga pala ang pagsisisi. Kailangan po pala talaga na Kung ano yung opportunity na makasama yung magulang is gawin po pala ang lahat para uh, mapasaya sila, maibigay yung mga pangailangan nila. Yun po pala yung, yun po yung naging lesson sa akin ngayon na uh, ibinigay ko nga po yung mga kailangan, lahat ng mga gusto niya. Ang problema, hindi ko naman siya nakasama. Yung request niya na umuwi ako nung sixty birthday niya is yun, natupad naman po. Ang problema is ang kanyang wish na umuwi ako ay hindi ko po naibigay kasi nga pa, nagtrabaho po ako na nagtrabaho para maibigay ko yung mga uh, gusto ng papa ko. Ang problema po is hindi naman pala niya kailangan yung mga ganun. Ang gusto pala niya is yung makasama ako. Kasi tatlo na lang po kami magkapatid. Ako lang po yung napakalayo. Lagi niyang hindi nakakasama. Pero lagi po siyang naka-video call sa akin. Ang problema is, um, yun nga po, iba pa rin yung bonding na magkasama kayo kaysa sa cellphone lang kayo nag-uusap. May time pa na sobrang guilty talaga ako kasi nakukulitan na ako sa papa ko nung mga time na yun kasi kahit may trabaho ko, tawag siya ng tawag. Kahit hindi ko na siya kinakausap, um, basta naka, naka-video call lang, nakatingin siya sa mga ginagawa ko, kung ano yung mga trabaho ko is uh, nandun po siya. Ay ako yung nakukulitan na sa kanya kasi nga uh, hindi, hindi po siya tumitigil ang katatawag kung ano-ano yung mga sinasabi niya sa akin, mga hindi ko na pinapansin. Parang time na uh, pinatayan ko na siya ng cellphone dahil nga malulubat na yung cellphone ko nun. Tapos ako'y trabaho ng trabaho ay hindi ko rin naman siya ma, maano, makausap. Uh, tapos tawag siya ulit ng tawag, hindi ko na sinasagot. Yun po yung mga time na sobrang guilty ako kasi uh, parang isip ko na kung alam ko lang na mangyayari yung ganun is sinagot ko na kada tawag niya kahit na busy ako. Hindi na ako nagtrabaho, nag-focus na ako makipag-usap sa kanya. Kung alam ko lang po na ganun yung mangyayari ng mga time na yun. After po nun, siguro ay kinabukasan po yung tawag ng tawag na yun, yun na po yung uh, na-confine siya. Hanggang sa, sa sobrang taas ng lagnat niya is kung ano-ano na po yung nakikita niya, hanggang nakausap ko, naka-video call ko pa rin po siya sa ospital. Sabi niya magaling na siya. Yan, kaya sabi niya, uh, niloloko pa niya yung mama ko kasi isa lang po ang pwede magbantay, yung mama ko lang ay may sakit din po sa puso yung mama ko, high blood pa. Kaya yun ang inaano ko is, uh, naiisip ko pa din yung pagbi-video call niya na Magaling na daw siya. Kahit na hindi niya kayang tumayo, sasabihin niya sa mama ko na, "Mama, akin na yung tsinelas at lalakad na ako at ako'y magaling na." Sabi po niya ganun. Yung first day po niya yun sa ospital. Tapos hanggang sa second day na kinausap sila ng doktor na kailangan i-transfer ng hospital yung papa ko dahil sa hindi daw po kaya ng gamutan doon sa hospital na pinuntahan niya. Ito po ay sa Lopez Quezon, sa Magsaysay District Hospital po siya na-confine. Ay ngayon po is uh, i-transfer siya sa Lucena. Tinanong siya ng mama ng mama ko na, "Ah, Papa, ano okay, gusto mo ba na magpa-transfer? Kasi hindi daw nila kaya dito ikaw gamutin. Kailangan daw ilipat ka ng ano, ng ospital. Gusto mo pa ba, gusto mo bang gumaling na agad? Kung gusto mo ilipat natin, pero malaking gastusin natin doon kasi uh, yun nga po, pag-transfer pa lang ng ambulansya, hindi po free. Tapos yung bayad sa nurse na makakasama doon, hindi rin po free. Lahat po may bayad. Uh, pati sa driver ng ambulansya, yan po, may mga bayad po siya. Kaya po, yun ang iniisip ng mama ko. At time na yun ay kagagaling pa lang po namin sa kagastusan kasi nga po, di ba, nag, nag-birthday siya ng sixty years old. Tapos, ah, uh, nag-Christmas, yun, pagkatapos po nung mga ano na yun is, yun, yun nga po nangyari. Uh, nag, nag, ano, nag-New Year. Kaya po, gipit na gipit talaga kami nun sa mga kagastusan. Kaya yun, inano po namin. Tapos, ay pero, gustong gusto po ng papa ko na gumaling. Kaya yun po, sabi niya, "Sige mama, ilipat mo ako." Tapos hanggang time na ang taas-taas na naman ang lagnat niya, uh, biglang sabi ng, nakukulitan niyang mama ko kasi, ano, apurado na siya dun sa ambulansya na ano, sabi niya, "Wala pa ba yung ambulansya, hindi pa ba tayo lilipat ng ospital?" Nagawa pa po niyang magano, nakulitin yung mama ko. Tapos hanggang sa dumating na yung ano, na yung hanggang sa umabot pa siya ng three days dun sa ospital, hanggang four days pala siya doon bago pa siya nadala ng Lucena. Kasi nga po, yung ambulansya at yung uh, pagpirma nila kasi kailangan po bayaran muna yung nasa ospital na billing o kaya maparsyalan kasi umabot po ng, parang umabot ng nasa twenty k agad yung four days niya. Kaya po kailangan maparsyalan. Tapos sa awa naman po ng Diyos, yung mayor nagbigay ng five K, uh, nakapag-partial po at nagkaroon na lang ng balance doon na ten thousand bago na ilipat sa uh, Lucena yung papa ko. Ang kasamaang palad po na sa biyahe, okay na okay siya. Nung pagdating po doon sa ospital doon, hindi na po siya nakakausap, hindi na nagsasalita, hindi na nag-aano, parang Parang wala na lang po siya. Tapos manas na manas yung kanyang uh, mga katawan, parang ano, hanggang sa sinuggest po ng doktor na kailangan i-dialysis siya gawa ng naninilaw po yung kanyang mga balat, lahat po mga ano, tapos may sugat, may nagkasugat din po siya na hindi po na parang nabubulok na na hindi maanuhan sa paa. Yun po ay natisod lang daw po yun siya hanggang sa hindi na ulit, hindi na siya gumaling yung sugat na yun na hindi po niya pinansin na minsan ay mag, nagnanana daw yun, ay isi inaano lang niya, pinapa, parang pinapalabas lang yung nana, tapos na ano naman daw po nakipis, tapos yun hanggang sa hanggang sa hospital po siya, hindi na hindi na gumaling yung mga sugat-sugat na yun, hanggang sa ginawa po ng doktor ay inopera na lang yung paa niya, gawa ng ano po, kailangan daw po operahin kasi nabubulok na. Ay di, sabi po niya, ayaw niya daw ipa-opera yun. Nag, ano po siya, nag, ano siya na, tinanong siya kung hindi na siya makasalita, pero pag tinatanong siya, na, na ganun siya, natango siya, yung, pero yung pagsasalita niya, hindi po siya makapagsalita. Ngayon, tinanong siya ng doktor kung gustong operahan, sabi daw po ay hindi, ayaw daw niya. Pero hindi po nasunod yun, gawa ng uh, pag hindi daw po inopera yun is mamamaho daw at mabubulok yun. Kaya po inopera yun. Start po nung pag-opera, hindi na po talaga si Papa na ano, tapos lagi na po siyang uh, na hanggang sa umabot po siya ng one month na dinadialysis dun. Pero na ano po siya yung parang nag na dating po sa time na naabot na nagpi fifty fifty siya, kaya yung dialysis niya is tinitigil, hindi po kaya, itinatakbo ulit siya sa uh, sa yung sa emer, yung yung room na private, anong tawag dun? I C U. Sa I C U po siya naka-stay. Takbo na naman siya dun sa room niya sa I C U, doon na naman siya nakaano, nagtakbo na naman siya doon. Kaya yun, uh, kaya talagang hanggang ngayon po ay iniisip ko pa rin. Kaya kagabi halos magdamag hindi ako nakatulog. Start natulog po kasi ako is uh, mag-aalauna na yung natapos ako sa trabaho. Tapos wake up po ngayon alas sais. Parang alas kwatro na po kagabi, hindi pa rin ako tulog. Kaya isip ko, tas naiyak ako mag-isa. Ganun pala po yun na, kaya po yung time na mga ano, hindi po tayo nakapag-update, nakapag-live, nakapag, uh, focus sa YouTube nung tayo umuwi ng Pilipinas dahil po iniisip ko pa rin po yung nangyari sa papa ko. Tapos ngayon po bumabalik na naman sa akin, halos gabi-gabi na parang nararamdaman ko siya. Na natutuwa naman po ako kasi nagpaparamdam siya sa akin.
Kaya yun, uh, hindi ko lang po lubos maisip na hanggang dyan ko na lang siya. Pero hindi ko pa rin po naisip na wala na siya kasi lagi nga po kami magkalayo. Isip ko lang nasa Pilipinas lang siya, nasa Saudi ako. Yun po yung uh, reason. Kaya ayan po, salamat po sa mga sa inyong sumusuporta sa atin at sana po'y makabawi tayo ulit sa tagal ng hindi natin pag-update. Ayan po yung maiksing kwento natin sa papa ko. Uh, sa susunod na naman po natin ikwento yung iba hanggang sa uh, hanggang sa pag ano niya, sa mahatid siya sa huling hantungan. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang ating video kasi sobrang haba na po pala. Nawili ako magkwento sa inyo. And maraming salamat po. Ingat po kayong lahat.